Ready na kumain sa UP.
<laughs> Ayun o.
Ready na kumain sa UP.
Magjo-jogging muna.
Kain na.
Magja-jogging ba? Hindi.
Muna.
Kakain lang.
Hey! Yan na. Sino, bilis. Ay. <laughs>
Kailan tayo kakain?
After nito. Dito kami sa UP. Sama namin si Oreo Boy.
Kasama si Arya.
Oreo Boy! UP.
Nagamit eh.
Ayun o, natanggal. Tanggal. Papabulkanize. Papabulkanize.
Just hold this. Chase, hawakan mo.
Pabulkanize kami. Oy, Len, yung ano mo, yung sandals mo.
Asan ka?
Yes. Hey, hi. Hi ka. Be, ano ba yan? <laughs> Patanggal. <laughs> Paunti-unti na siya natatanggal.
No, no, no.
Huwag mo niyo nakitang aso.
Tay.
Ready na kumain sa UP.
<laughs> Ayun o.
Ready na kumain sa UP.
Magjo-jogging muna.
Kain na.
Magja-jogging ba? Hindi.
Muna.
Kakain lang. Charas.
Kakain lang pala.
Kakain lang.
Pan, left, right.
Dito lang kami.
Jogging ako.
Ano talaga?
Jogging.
Hindi, Anya, hindi ka. Ito, ito, kay. Naku, kapapagod din. Pero sige.
Hoy, kayong dalawa, halika na.
Okay, you want also? No.
There, oh. You get one. Halika na yun.
Ay! Sour. I don't want to jump.
Yung Chase. Atay, si Chase. Pagod din, Chase. Pagod ka? Whew. Naglaro kami ni Chase ng ano. Mataya-taya. Talo ka? Talo ka eh. Kaya. UP. Pagod. Pagod ka, Chase. Pagod. Whew. Bitaw mo. Hey. Yan na. Sino, bilis. Ay. Tatay. Ang bilis. Ano sila, mami? Pagod ka na, Chase?
Kailan tayo kakain?
After nito.
Ha?
After. Siyempre.
Sino sila?
Me, my turn. Sige, your turn. Go. Ano ba? Go. Isa pa. Go. Ako naman. Tinira ko. Pag binato ko, tirahin mo. Ako na nga lang. Let me. Ako na lang. Okay.
Akala niya ma. Mata. Habulin mo, Chloe. Ate, huwag mo. Inaano yung
Hello.
Hindi mo lang makadire. Ay, bakit sira na? Oo, papahinga na kayong dalawa.
Ay, dumikit. Nagugas na sila, mami? Nagugas na?
Jake, doon ka, doon ka.
Tina.
Hugas ng kamay. Alcohol ka man lang.
Oh, yeah.
Sit, sit.
Wala naman pala. Wala pati sa card. Basta iwalay ng sabaw. How much pag siomay lang?
25 yata yun eh.
60 isang piraso?
Kaya yung mga tao sa Visayas?
1, 2.
Ay, hindi, bago na.
Baka ibang ano.
Ate, hanggang anong oras kayo open?
8 po, last call natin sa
8 p.m. Parang mas marami dun sa ano? Sa Visayas.
Ano?
Ano siya? Parang mas masarap dun sa kabila.
Saan?
Sa Bisaya.
Ikaw, Chloe. Ano mas masarap? Sa Visayas, ha?
Parehas lang. Parehas lang.
Sarap, Chase. Yung sa Visayas o dito? Yung original na Kokoys.
Original.
Parehas, same lang. Okay. Sarap ng Kokoys ni Chase, oh.
Puro taba.
Ano mas... Ano?
Masarap.
Masarap to. Anong, ano lang?
Kaya lang ang mahal. Di ba may nagbebenta niyan yung mga big siomai?
Oo nga. Oo.
Same yung presyo, 10 piso lang isa.
Masyado mahal nga.
Ano mahal? Pero,
Masarap naman. Ikaw, Mami, yung
kaya lang,
Sarap.
siomai. Masarap?
really expensive,
Expensive.
Expensive lang.
di ba?
Kasi yung ganito, ano, 60 pesos, dalawa.
Kaya it's big, no?
Malaki.
Big.
Nahati ko pa nga, tingnan mo.
Like, how many slice yung nahati mo? Four?
Sa isang ano, apat.
Oh, four. Yeah, you get it. Come on, Jake. May sauce silang cheese to yung ano. Ay. Look at that. Eh, baka nauna mo pa yun, ah. Natapon ko yung akin.
Ano yung nakita?
Teka, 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 tingnan mo. Kinuha ko.
<laughs> Ay, nasa manghang yan.
Sabi ko, baka,
Hindi ko nakita.
sure ka ha?
Mami, ay, mami. Mami tuloy. <laughs>
<laughs> Sure ka ha? Baka mamaya nandyan yan sa video mo. Baka mamaya nasa video. Just ko na-realize. Wala pa.
Oh, one. Talo ka na.
Wala pa. Wala pa. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ang galing ito. Ay! Oh. <laughs>
Ano ba?
Oh,
Ay!
Wala pa, one pa lang.
hindi, one pa lang.
One pa lang.
One pa lang.
Uy!
One pa lang, one pa lang. Isa pa, isa pa, isa pa.
Uy!
Hindi, 1, 2, 3.
3. 1, 2, 3. Ang daya mo.
One na kayo.
Atina, si Chase pa.
Ay, ikaw na.
Change pa siya nanalo eh.
Ikaw.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Oh, all one, all one.
One na. One, all one, patay.
All one. Atina.
Oh.
Kinakabahan sila.
Kinakabahan.
Itsura niya.
Oo nga.
Kinakabahan.
Mabilis.
Tingnan mo yung kinakabahan. Bato, bato, pick.
Ay! Oh, to, to, to.
Ay, naku po.
Naku!
Ay, Chase, ikaw na.
Hindi, siya pa nanalo siya eh.
Oh, sige. Bato, bato, pick.
Ah?
Bato, bato, pick.
Ah?
Bato, bato, pick.
Oh! <laughs> Ako yung team ko. Babawiin ko. Ako, babawiin ko.
Babawiin. Babawi. Ayun na lang daw yung libre ko.
Babawiin ko.
<laughs> Diyos ko po.
Sa'yo! Eh, paano si
Babawiin ko,
Paano si Ate
ate mo?
babawiin ko, babe.
Chloe?
Babawiin ko. Bato, bato, pick.
Oh,
Bato, bato, pick.
Talo pa din.
One. Ah, one ka, one ka.
one ka.
Bato, bato, pick. O, ito
Two.
Two ka na.
ka na. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. One. Bato, bato,
Ang daya ni Lig.
Si Ate na nauna dun eh.
pick. Wait lang. Bato, bato, pick. Two.
Ang daya cheating!
No. Ang bilis ko nga eh. Bumalik ako siya. Ganyan. 2-2, 2-2.
Ganito siya, di ba?
Oh, cheating.
Bato, bato, pick. Bato. Oh, gumaganon ka. Oh, tama, cheating ka. Gumaganon ka, oh.
Kinakabahan siya eh.
Bato, bato, pick. Oh, ay gumanong ka eh. Gumanong ka eh. Sabi niya, ano, marunong. Maiba sa panalo ah. Maiba sa panalo ah. 1, 2, 3, sa panalo. Maiba sa panalo. Oh, ako na yung iba. Ako panalo. Oh.
So, wala na. Uwi na.
Uwi na.
Wala na daw. No. Wala na daw. They're not selling. Okay, selling mo. They're not selling sa akin. Ako pupunta sila dito sa ano.
No.
Hi, Chloe and Chase TV. Kaibigan na lang. Yan. Yung giga sa kanila. What's the there? Giga na lang.
Scammer, I bought you the, ano na, potato corner and this one, scammer pa din ako.
Ay,
At Sebi, wait! Mag-alcohol muna kay.
Nek, nandiyan yung akin na yan.
Yummy? Yummy? Kasi alcohol mo, Tina.
Brie, wash your hands.
Akin na yan.
Sarap. Thank you. Okay na, Chase. No, no, no. That's okay.
Masarap to.
Ano ba yan? Ano ba yung in-order mo, Chase?
N. N.
Ikaw rin? No, no. Okay ka na eh. Tapos na. Ano?
Ito yung nalala mo yung may Rodic.
Oo.
Kasi ito yung atunog na.
Ah, dun yung 12.